Mabuhay Pilipinas! Day off ko ngayon at tinamaan na naman tayo ng C19 pero okay lang, may panahon ako mag-edit at kaya naman ng powers ko. At the same time, kailangan ko nang mag-make space sa phone ko at napakarami sa inyo ang nagre-request na i-document ko ang buhay dito dahil interesado kayong malaman ano ba ang buhay dito sa Australia.
Marami sa inyo yung excited din marinig kung ano yung mga behind the scenes ko dito.
Ang video na ito ay alay ko sa inyong mga kababayan ko.
Hi everyone! Well, naisip kong i-vlog to. Naisip ko kasi ano kaya? Marami pa kasing binangga yung kotse ko ha. Lolo, oh my gosh, natatakot ako sa'yo. Baka mamaya, oh my gosh, Lolo. Okay guys, lilipat tayo ng parking ha. Baka mamaya pagbalik ko, hindi ko alam, binangga na naman ako ni Lolo. Sandali. Lipat tayo ng parking. Tayo doon, sa kabilang side. Oh my gulay, Lolo. Ah. <laughs> Hey guys, lipat muna ta. Ewan ko ba to si Lolo? Ang saya. Oh my gosh, Lolo. Takot ako sa'yo. Lord, sana po walang gasgas yung pintuan ko. Talagang nakita niya ako, nasa loob pa ako ng kotse. Hindi nga siya nag-sorry. But it's okay. Matanda na. Kaya lang, alam mo yun. <laughs> Gulat ako ah. Binamano ka Lolo sa vlog ko ah. Okay. Tingnan natin guys kung... Oh my gosh, doon ako nang galing oh, sa may puting yan. Binangga ako ni Lolo. Okay, tingnan natin. Sana walang gasgas. Ah. Okay. Okay lang. So guys, ito yung first vlog ko. Pakita ko sa inyo yung buhay dito sa Australia. So dito tayo. Ito yung Aldi shop. Tinatawag na Aldi. Actually, hindi ako makapag-vlog ng komportable kasi yung mga tao, minsan very ano sila, conscious. So, iyuyuko ko kayo. And then, teka, make sure na nakasara yung kotse ko. Yan. Pakita ko sa inyo tong spot na to. Grabe, ang ganda ng sunset dito. Oh my gosh. Kaya lang, dati wala yan eh. Yung building na yan. Ang ganda-ganda nito dati. Siguro hanapin ko yung pictures ko ng wala pa yung building na yan.
Ang ganda-ganda ng sunset dito. <laughs> Hanggang sa dumating yung building na yan. Dati, sobrang walang laman yan. Walang laman yan eh. Puro bakanting lupa yan. So, ito ang Australia, guys. So, ito yung Aldi. And doon sa kabila, may mga shopping din. Actually, malamig na. Tapos nakikita niyo yung bundok doon. You know, bulubundukin. Ayun yung bundok. Yan. Ay, my gosh. Hindi siya nag-ano. <coughs> Okay. <coughs> Pasok na tayo. Pakita ko sa inyo guys kung anong itsura ng restaurant sa loob. Restaurant. Ano ba yan? Gutom na kasi ko. Restaurant daw? <laughs> Restaurant talaga.
So ito guys, ang loob ng Australian grocery. By the way, nandito tayo sa cheapest Australian grocery kasi ito yung tinatawag na Aldi. May two major Australian groceries dito na masyadong mahal. Eh, bakit pa, diba? Dito tayo. Be a smart shopper, guys.
Okay. Suka. Suka lang naman ang bibilhin ko ngayon eh. Nakalimutan ko kasi kanina. Oh, look at this. It's nice. Pink. But I don't need it. It's just a want if ever. But I don't need it. <laughs> Anything pink, gusto ko. Oh, sorry. What is this? Oh, feeder. Suklay. Oh my gosh. Kailangan ko ng suklay. Oh, ito pang tao siguro to. Yeah, pang tao yan. <laughs> Eucalyptus. Eucalyptus. Oh my gosh, doon na nga lang tayo sa pakay ko, suka. Saan na ba yung suka na yan? Ah, wait lang guys ha. Tingin muna tayo sa cleaner. Alam niyo naman, masyado akong obsessed sa cleaning agents. Alright. Nothing. Bakit ganun? Wala. Wala yung ano, panglinis ko ng toilet. Sad. Okay, suka na tayo. <clears throat> Oh my gosh, ang lamig. Kumpleto dito. May toiletries din. Basically, grocery na talaga siya. Okay, so wala na akong asin sa bahay. <clears throat> Wala na tayo. Gusto ko yung asin lang na ano. Asin lang talaga. Tapos ilalagay ko siya dun sa <clears throat> table salt. Kailangan ko to pag summer. Pag tag-ulan. Okay. Himalayan.
Caesar. Akala yata nila nababaliw na ako na ba yan? Ano kayo? Hello? Nagbablog ako. Hindi ako nagsasalita mag-isa. Uy, pineapple. I forgot. Wait lang. So, <clears throat> pineapple, pineapple. Okay. Where is the suka? Parang wala akong nakitang suka. <clears throat> Oh, here. Gosh. <sighs> Tuna in oil. Where's the tuna in oil? In oil. So chilies, chili. In oil. Here you go. Okay. And this. Okay. Oh my gosh, what's in here? Okay. <sighs> Tinapay. Do we need more bread? Oh, I think I'm gonna do this tomorrow. I'm gonna make English muffins. Okay? Ganun talaga, guys. Dapat pinabudget mo yung ano mo. Oh my gosh, so cute. <sighs> Okay, let's do the self-serve.
Yikes. Now, I'm gonna do the double handling. Oh my gosh, I should have gotten a basket earlier. <clears throat> Using my own bag.
Please scan an item or select another option. Please put the card into the card reader and follow the instructions. Please put the card into the card reader and follow the instructions. Please take your shopping and your receipt. Please scan an item or touch a button to start. Please take your shopping and your receipt. Thank you for shopping with us today.
<clears throat>
Please scan an item or touch a button to start.
Ay, ay, ay.
Ah, diba guys, nahilo kayo sa pag-punch ko ng items. Sa Aldi talaga ako laging bumibili kasi sobrang mura.
Oh my gosh. So, alright guys, let's go home. Huh? Ba? Akala ata nila nababaliw ako. Oh, alam nyo, yun ang ano, minsan challenge sa pagbablog. Kasi akala nila baliw yung driver, yung kung ano man. Ay. Okay guys. Pero dito ko natatapusin ang vlog ko because sa susunod naman, samahan niyo ako ulit sa buhay ko dito sa Australia. Thank you for watching! Bye!